So yan, good morning mga idol. Ah, uh, yun mga idol, at adventure naman tayo again mga idol. So sana uh, jackpot din naman tayo na pang-ulam. So ngayon mga idol, at uh, abangan lang mo yan mga idol. At yung kasama natin si Boss Imo ay nagkuha pa ng kanyang mga gamit. So yan, thank you nga pala sa walang sawang suporta mga idol. Sana hindi kayo manawa sa suporta sa ating uh, adventure araw-araw.
So yan, another day na naman mga idol.
So yan mga idol, thank you so much.
Bagong kasama na naman. <laughs> Bagong recruit. So yan talaga ang mga grupo mga idol. Yan. At merong maraming nagkukulab sa amin. Si Boss Imo. Yan. Oh, S K T kami, ni Boss Imo naman. Tapos may yung nakaraan, may panibagong kasama tayo. Ngayon may panibagong kasama naman tayo mga idol. So yan, makabangan mga idol. Sana makajackpot tayo mamaya.
Ngayon dive na kami mga idol at buddy naman kami ulit ni uh, Boss Imo mga idol. Dito kami sa may maliit na bahura na aming dinaanan at, at yung self challenger natin ay iniwan namin dun sa kabilang area. Dito kami sa maliit na dinaanan namin na bahura. At eto, may lapo kaagad tayo mga idol. So yun, fish on mga idol. Good shot ang ating uh, lapo. At eto naman tayo sa part. Naghiwalay kami ni buddy ko mga idol. At dito ako sa part ng kabila. Yun. Nadali ko yung isang saging-saging mga idol. May kalakihan na rin ito mga idol. Nasa mga nine grams. At yun, nadali din natin siya mga idol. Dahil kanina pa to siya mga idol ay hindi siya lumalapit sa akin doon kanina sa mababaw kaya. So sa eighteen meters ko siya nadali mga idol. Dahil doon sa seven meters and dalawang beses siya lumapit sa akin. Eh, hindi siya agresibong uh, lumapit sa akin. Kaya sa eighteen meters talagang bulaga siya sa akin doon. Kaya good shot. So habang hinaayos ko yung aking line mga idol ay nakita ko yung uh, huli din ni Boss Imo. At nakadali din pala siya ng malaking lapo mga idol. At yun, nakita ko ang kanyang huli.
Napansin ko ay nag-ahon na rin pala si Boss Imo at ayun nga. At hinila niya na yung kanyang huli.
Lapit mo.
Ayun, napakalaking lapo mga idol yung huli niya dahil uh, nagpasya na siya na maglipat kami dun sa kabilang area dahil maliit nga lang itong bahurang ito kaya pabalik-balik ikot ay walang ibang isda kaya eto, nagsampa na rin ako.
Ilapit mo sa video. Camera. Sa akin sa iba. Oh, bayabas. Huli.
So at yun, hinila na niya rin yung aking huli sa area na ito.
Pero sayangin lang. Sumablay pa yung, ano, mablay.
Yung hinila niya mga idol ay yung huli ko yan na isang lapo at isang saging-saging.
Natigtal pa yung ano, tiyan. Ulo. Oh. Oh, ulo po.
Dahil wala talagang ibang isda dito sa maliit na bahura kaya maglipat kami.
Kanina pa yan eh.
So yun mga idol, nakadalawa din tayo sa bahurang ito.
Muntik ka matigtal.
At siya naman ay nakaisang lapo. Ngayon nakalipat na kami mga idol sa area na ito mga idol at napansin ko si Boss Imo mga idol ay yun, may tinira siya mga idol at dali siyang umahon dahil meron din kalaliman ang kanyang uh, pinagpanaan doon sa anong isda yun mga idol. Hindi ko rin nakakita kung anong isda dahil hindi ko siya nasundan mga idol. At yun, at kinuha ko yung line niya dahil sobrang dali-dali niya mga idol ay nakapos siya sa paghawak ng kanyang line kaya baka anong isda na rin yun kaya hinawakan ko yung line niya at yun, tinanong ko siya kung anong isda.
Ano?
At sabi niya ay lapo na natira niya at pumasok doon sa uh, bato.
Tinamaan ba?
Kaya yun, iniwan ko na rin siya at naghanap din ako ng aking area. So ito mga idol, meron na paro-paro dito at pang pang paihaw natin mamaya at pang ihaw natin mamaya mga idol sa maya-maya at tabi-tabi tayo. So paro-paro G muna ang ating yun, good shot ang paro-paro G. May pang-ihaw na tayo maya sa tabi. So ipon-ipon muna tayo ng ating isda para may pang-ihaw tayo.
Paro-paro, Jay.
Itong napakagandang area mga idol na parang may magandang corals na parang para siyang lusay na parang kala mo uh, puno. At may natanaw tayo doon na magandang isda. Dalawang piraso mga idol at eto napakadami palang talagang bukid at may kalalakihan na rin mga idol pero hindi ko sila punteriya mga idol dahil may lapo doon na dalawang piraso sa baba. So yun, sinahit ko talaga siya mga idol.
Sumablay. At balik abang na naman tayo mga idol. At sana naman makatama na tayo mga idol. Napakadaming dalagang bukid. Ito ang masarap lambatin mga idol dito sa area na to. Napaka ganda ng area sa Dalagang Bukid. At yun mga idol, may nakita rin tayo tatlong pirasong magkakapatid na saging-saging. At yun, sayang pigtal na naman. Ngayon hindi na tayo makatama-tama sa mga mababaw mga idol. Dito tayo dadapa sa eighteen o twenty meters mga idol. At talagang dito sa malalim siguro ay maamo ang isda. Pag sobrang lalim ay yung isda ay napakaamo. Iba yung kanilang aggressive pag sa babaw at sa malalim mga idol. Yun, at dito na tayo sa pinakamalalim. Dahan-dahan na tayo mga idol. At patingala-tingala ako mga idol, baka mayroong dumaan na tangigi or anong mga isdang malalaki. Yun. At habang nagre-relax tayo sa ilalim mga idol, patingala-tingala tayo at baka mayroong ang dumaan. So talagang wala akong makita mga idol. At pero antay pa rin tayo mga idol. Wala din tayong nakitang mga maliliit. Pero yun, may nakita tayo at paahon na rin ako nito mga idol. Tinira ko na siya mga idol dahil sayang din naman yung lalim. Para din naman lugi yung biyahe. Napakalalim niyan mga idol, tapos wala kang madalang isda. Malungkot yun. So yan, good ang saging-saging. Yan mga idol, napakalalim yan mga idol ha. eighteen o twenty meters yan mga idol. So tagal lang tayo dyan sa lalim mga idol ng mga ilang seconds lang. Pero hindi natin kaya magtagal na magtagal dahil mahirap magpaahon mga idol. Yung body mo ay malayo siya. Ang dami ko namang sablay dito sa uh, area na to. Sayang. Napakaraming pawikan dito sa area na to mga idol. At mayroon pang nakadikit na dalawang kumi.
Itong pagkakataon na ito mga idol at sinubukan ko talaga magtagal dito sa pinakamalalim mga idol at dito na ako nag, uh, play ng ating video sa pinakalalim at di ko ginawa na mag-play doon sa simula sa taas at pababa. So dito na ako nag-start ng play ng ano mga idol at yun, nakita natin ng Paru-Paro G. So ang aking advanced ko mga idol, baka merong magdaan na malaki at matira ko siya. So malaking pagsisisi. Kaya talagang pinalipas ko yung Paru-Paro G mga idol. At yun, patingala-tingala ako mga idol, baka mayroong magdaan ng mga putian or mamsa or ano pang malaki nating pwedeng makita. At hindi talaga ako tumira ng kung ano sa ilalim mga idol dahil yun nga ay sinubukan ko talaga. Pero talagang wala talaga akong nakita kaya sa sobrang ano ko mga idol ay tagal sa ilalim. At yung pag-ahon ko mga idol ay binitawan ko na yung pana sa ilalim mga idol para mas mabilis akong makaangat mga idol. Ginamit ko na yung dalawang kamay ko at sipa ko dahil sinubukan ko nga magtagal sa ilalim ng ganun kalalim. So mahirap, mahirap mga idol. Kaya yung mga baguhan dyan na may sisi din, huwag natin gawin na ganun. Kay, kasi mahirap talaga, lalo't wala kang kabady. May nakita tayong pawikan mga idol. Itong pawikan ay isa rin tong nagpapaganda sa ating kalikasan at sa ganda ng corals natin mga idol. Isang pawikan napakaganda. Ambush tayo sa part na dito ng mga kantuhan mga idol. At ito nakakatuwa at maraming um, talagang bukid at maraming isda. So yun, at aking naspatan yung isang sanging-sanging mga idol. Ayaw niyang lumapit. So eto na anuhan ko pero sayang napigtal pa. Pang-ihaw na rin sana yun mga idol, kaya lang napigtal pa. At nung magpasya ako na magpatabi ako mga idol at hindi ko akalain na makasalubong ako ng isang balo mga idol at di natin nabidyohan pero sa pagtira, pero eto mga idol at nadali natin siya at para yun tamang-tama na patabi tayo at mag-iihaw na rin tayo mga idol. So yan, good shot, napakadagdag na ating pang-ihaw mga idol na isang balo. Yan, medyo alangan ako mag may agresibo na mga gat ito mga idol, kaya ingat na ingat ako dito mga idol dahil matalas ang mga ngipin nito at matalim ang kanyang nguso. Kaya hindi ko siya madakot-dakot dahil agresibo nga siya mga idol. At ayun mga idol, kung napansin nyo mga idol, ayun, yun, agresibo nga talaga mga idol, kinagat niya yung fence ko. Kaya, kaya kayo pa mga idol, makakapana nito mga idol, ingatan niyo talaga mga idol dahil huwag kayong basta-basta na ano habang buhay na buhay pa yung balo mga idol. Kaya ingat.
May nang ihawin.
Kasama naman yata yun. Ha? Sunlight ito, dito dito.
Ito ang masarap mga ka-idol pag na, uh, ano tayo, namana tayo sa mga tabi-tabi dahil ito may pang-ihaw na tayo mga ka-idol, umuusok na.
Di ba sunlight yan? Di ba magkarugtong yan sila? Yan dyan yung ano niya, iharap niya. Dito, ito yung sa may pinakabanda Pero dito lang yan natin.
Mukbangan na ito mga ka-idol, mamaya mga ka-idol.
Ay, saan mo Ganun, may tulok naman yung pag ganun.
Ito ang pinaka-simpleng buhay sa pamana dahil
Ay, ito, dito. Kita ka dyan. Ay, ano rin yan dyan?
nakakaihaw ka ng mga sariwa.
Ayos. Paru-paruji.
Yung paru-paro G, salang na yan.
Sarap yung paru-paruji.
Sa'yo paru-paro G ko, mas malaki dyan. <laughs> Kakahanap ng malaking isda. Wala na na ano.
Ah. Mamabalas ko lang ba?
Ano ng apoy natin ah.
Uy. Boy, pare. Okay, pare.
Open daw mamana doon yun.
Pare. Pare.
Hindi na talaga isabit yung ano, yung lubid sa sabitan. Pagsalpak ka na diretso kasa. <laughs> Eh, kinuko. Yan, punta na pala tayong Kalanggaman. Kalanggaman tayo sunod. Maganda ba sa Bahura doon na isa? Ka lang gawin ka, magkitong ka na lang. Isang kitong tapat. Kaso lang ito dito.
Okay, boss.
Oo.
May naman pagkain na.
May naman.
Uy! Lah, saan ang inihaw dito? Ba't isa lang to? Saan ang iba nito?
Wala na, ito nagibakta na.
Saan ang iba nito? Hanapin natin. Hanapin natin, boss. Hanapin natin. Hanapin natin, ha. Sos, yun pala.
Uy, ano pa yan?
Yun pala. Kaya pala wala na dito yung mga inihaw eh. Nandoon na pala, oh.
Bakba ka na?
Tinira na pala, mga idol.
Huwag maingay. At binaligtad pa.
Okay, boss. Yo, patago-tago pa, oh.
May kasama pa pala yun. Mm. Yan na mga idol, gibaliktad na. Wala nang ulam si nanay.
Oh. Oh.
Ulam. Yan, inihaw na bakaw.
<laughs> Inihaw na bakaw.
Ano ba ito? Ano, kalbundok.
Oh, yung tuyo mamaya na. Tirahin ko mamaya. Pang ano yan, panghimagas.
Sakit man bato. <laughs> Gumagano. Uy, makasisid. Busog ah. Ah. At naunat ah. Ang liit ng talpo ngayon ah.
Ah, di, lubog-lubog ka muna sa dagat.
Ah, mamaya. Ang sarap mag-idlip eh.
Ha?
Idlip.
Yeah. Pwede, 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 pwede. Pwede, idlip muna. Na mga pagising, alas kwatro na.
Idlip. Ano, ano, mag-idlip pa? Abo.
Okay.
So yan mga ka-idol, busog na ang mga pig. Yon.
Sila.
Wala na yung dalawa.
Yun na.
Andoon na pala sa bangka yung dalawa mga ka-idol.
Na.
So ito, may natira pa tayo pang uwi ng bahay mga ka-idol.
Oh. Let's go home.
So hanggang dito na po ang ating video mga ka-idol. Maraming salamat po sa inyong panonood and God bless po.
Ambush tayo dito mga idol at fish call tayo. Baka merong putian na magpapakita. Pero wala talaga mga idol, kaya sinampahan ko na itong isang bangkilan. Sayang din mga idol, pang uwi pa rin sa bahay ito. So hanggang dito na lang ang ating video mga idol. At yun, maraming maraming salamat. Nakapahabol pa tayo ng pang-uwi sa bahay, pandagdag sa pang-ulam.